Bumuhos naman po ang pakikiramay sa pagpanaw ng isa sa mga tinuturing na haligi ng Philippine showbiz na si Sir Ronaldo Valdez. Sa ilan pong dekada niya sa showbiz, naging makulay ang career ni Tito Ron. Narito po ang report.
Sa pagpanaw ng multi-awarded actor na si Ronaldo Valdez, nagluluksa ngayon ang buong Philippine showbiz. Bukod sa pagiging ama ni actor-singer Janno Gibbs at Melissa Gibbs, tumayo ring ama at lolo si Ronaldo sa maraming artista sa industriya. Kabilang diyan si Kathryn Bernardo na nagpost pa ng Instagram stories para sa kanyang Lolo Sir sa ginawa niyang serye last year na Too Good To Be True. Sa mga IG story rin idinaan ng co-star ni Kath na si Alyssa Muhlach ang pag-aalala sa kanyang naging Tito Ron. Ang kanila namang direktor na si Direk Mae Cruz Alviar, ibinahagi pa ang mga unang sandali ni Tito Ron sa kanilang first day ng set noon. Pati na ang kanilang pa-birthday sa kanilang hinahangaang aktor.
Huwag na sana ako eh. Mae-emo pa ako nito eh. <laughs> Well, I just like to say thank you very much to all of you.
Inalala rin ng kanyang manager na si Jamela Santos ang mga huling sandali na kasama niya ang kanyang tinaguriang partner in life and in crime. Ang ating Good Morning Kapatid host namang si Dimples Romana nagpost din ng nakaaantig na mensahe ng pamamaalam para sa kanyang lo na nakasama niya sa isang espesyal na MMK episode noon. Sabi pa ni Dimples, 2 araw lang ang naging taping nila noon pero dahil kay Tito Ron, nanumbalik ang kanyang pagmamahal sa buhay at sa kanyang pag-aartista. Maging ang ating Frontline Pilipinas anchor na si Cheryl Cosim nagpasalamat sa mga naiambag na inspirasyon at talento sa industriya ni Tito Ron. Isa sa mga huling proyekto ni Tito Ron ay ang pag-host ng year-end special ng 1PH at 1 News last year. Naging makulay ang ilang dekadang showbiz career ni Tito Ron. Matapos siyang madiskubre ni King of Comedy Dolphy, may mga awards din siyang nasungkit katulad ang Best Supporting Actor sa Film Academy of the Philippine Awards o FAMAS, Gawad Urian at Star Awards noong 1994 para sa pelikulang May Minamahal at Best Supporting Actor din sa 1997 Metro Manila Film Festival para sa Nasaan ang Puso. Recipient din siya ng Helen Vela Lifetime Achievement Award for Drama noong 2015. Noong 2017, pinangalanan si Tito Ron bilang first Filipino colonel ng sikat na fast food chain. Sa isang hiwalay na post, humingi ng privacy ang anak ni Tito Ron na si Janno para mas makapagluksa. Nakikiramay ang buong News 5 sa lahat ng naulila ni Tito Ronaldo. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Luminario, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.